Hello guys! Ayan, balitaan ko lang po kayo ano po, kung ano mang nangyayari sa atin sa F B. Ayan, alam nyo bang ang daming tinake down ni Boss Meta ang kanilang mga pages kasi nga dahil sa pagpo-promote ng uh, online gaming. Ayun, nagpo-promote po sila kaya tinake down ni Boss yung kanilang mga page. Kasi nga di po ba bawal yung mga sugal? Kaya ayan, tinake down na po. Uh, ang maganda lang doon kasi kung pag-uusapan natin si Boy Tapang, ang sabi niya dun sa post niya na nakuha raw niya yung kanyang sahod, na dinadasal niya makuha niya yung sahod bago, uh, bago mawala yung kanyang uh, page. Kaya ayun, nakuha niya rin po yung kanyang uh, two million yata or one million, hindi ko masyado napansin. Basta ilalagay ko mamaya yun dyan yung kanyang um, yung ating screenshot sa kanyang pinost kanina, kahapon. Ayun, kahapon pa. Ah, bale, ah, marami po sila. Kasama po sila Mark Anthony Fernandez, Boy Tapang, tsaka iba pa pong mga matataas ang kanilang mga followers. Alam nyo, sayang kasi nga matataas na yung followers nila. Umabot na sila ng dalawang milyon, uh, three million, basta twenty po sila. Bale, nauna lang po uh, sila na twenty na batch na um, na take down ang kanilang pages. Kaya ngayon magsisimula po sila sa uh, uno. Magsisimula po sila sa uno, pero at least yung mga followers nila eh susundan pa rin sila kasi nga uh, ang sabi naman nila, tiningnan ko sa mga comment na sige lang po at uh, ipapalo pa rin, pa rin namin kayo, sabi niya. Kaya yung mga followers niya talagang pupunta, pupuntahan pa rin siya. Kaya yun lang ang swerte doon ni Boy Tapang kasi nga marami siyang followers. Umabot siya pa ng two million. Ayan, kaya kayo, wag po kayo magpo-promote ng sugal. Ano po. Sinabi na rin niya yun na nagsisi siya sa pagpo-promote. Alam niyo, malaking, malaking bagay kasi yun. Kaya nakuha niyang uh, tanggapin yung pagpo-promote ng sugal. Pero illegal kasi yun. Bawal po yun sa guidelines ni uh, Facebook. Kaya tinake down na po siya ngayon. Bali, inuumpisa na po siguro ni Facebook. twenty, twenty na po yung nakuha niya na mga tinake down. Ayan. Kaya sa mga nagbabalak po dyan na mag-promote, pero ang kinukuha naman kasi na magpo-promote yung matataas sa mga followers. Kasi naman kung kukunti lang yung followers mo tapos magbabayad sila ng mahal, di ba? Hindi naman pwede. Kaya yung mga matataas ng followers, yun ang kinukuha ng mga nagpo-promote sa online gaming. Ayan, kaya ayun, malaki-laki din ang sahod nila kasi nga dahil doon sa pagpo-promote. Ayan, maraming salamat po sa panood sa aking mga video. Sana po makapag-subscribe kayo. Ayan, maraming salamat po. Thank you.